Nananawagan ng tulong ang ilang residente sa Indonesia na nakaranas ng matinding pagbaha bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan noong nakaraang linggo habang tuloy pa rin sa pagbisita sa New York City si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa kabila ng mga pagbabantang ipapaaresto siya ni New York City Mayor Zohran Mamdani. Ang mga balita mula sa ibayong dagat tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Indonesia, nanganganib ngayon ang buhay ng maraming residente sa isla ng Sumatra na nilubog ng baha bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan na naranasan sa Southeast Asia, kung saan nananawagan sila ng tulong mula sa kanilang gobyerno, gayon din sa ibang bansa, gayong hanggang sa ngayon ay wala pa ring supply ng tubig, pagkain at maging ng kuryente. Ayon sa report, may ilan kasi na hinuhoard umano ang mga relief packs na naipapadala sa rehiyon kung kaya't kulang at hindi sumasapat para sa iba pang nangangailangan ng tulong. Matatandang nilubog ng baha ang isla ng Sumatra kung saan nasawi na sa mahigit 700 katao habang nasira rin ang mga tulay na dapat sana'y daanan ng mga relief operation. Samantala, ayon naman sa ilang environmentalist sa Indonesia, isa ang deforestation at illegal mining ang nagpalala ng sitwasyon ng pagbaha sa nasabing isla. Sa iba pang balita, naninindigan naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na bibisita pa rin dito sa New York sa kabila ng mga pagbabanta mula kay New York City Mayor Zohran Mamdani. Ayon kay Mamdani, ang bantang pag-aresto kay Netanyahu ay alinsunod sa warrant of arrest na inisyu ng International Criminal Court o ICC sa kasong Crime Against Humanity bunsod ng mga naitalang pinsala sa Gaza Strip, Palestine. Kung saan iniutos si Mamdani sa mga otoridad na arestuhin ang lahat ng mga personalidad na may kaso sa ICC kahit pa nito'y si Russian President Vladimir Putin. Ngunit gayon pa man, debate naman sa Estados Unidos kung saklaw nga ba sa kapangyarihan ni Mamdani ang nasabing pagpapaaresto. Magugunitang nakilala bilang Democratic Socialist si Mamdani matapos mailuklok bilang kauna-unang Muslim na naging alkalde ng lungsod at nagkaroon din ng mga pasaring kay US President Donald Trump. At yan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.